Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Haji Baltasar at mula naman ito sa YouTube channel na Harmonica Band, na kung saan habang tumutugtog di umano ang bandang ito ay meron di umanong nakuhanan ng kanilang kamera mula sa likuran ng babaeng kumakanta. Narito ang video at pagmasdan mo ito ng mabuti. Ayon sa ating sender, mula sa likuran ng babaeng ito na kumakanta, makikita di umano ang pagdaan ng mistulang isang tao mula sa bintanang ito na may maputlang kulay. Wala akong nakuhang impormasyon kung saan nila kinuhanan ng video ito, pero para itong isang abandonadong bahay. Pero isa nga kaya itong multo? Malaya kayong i-comment sa ibaba kung ano sa tingin nyo ang isang ito.